Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang pagkakapanalong muli ng Houston Rockets ngayong araw laban sa Utah Jazz. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang may good news si Dwight Howard sa Los Angeles Lakers. Napakainit pa rin nga po talaga mga katrops ngayon ng Houston Rockets matapos nilang matalo at matambakan ng Utah Jazz sa kanilang game ngayong araw sa score na 147-119 sa pangungunang muli ng kanilang batang player na si Jalen Green na nagtala dito ng 41 big points sa kanyang 15 out of 22 shooting at si Fred VanVleet na kumuha naman ng 34 points. At dahil nga po sa pagkapanalong muli dito ng Houston Rockets ay umangat na nga po sa 35 wins at 35 losses ang kanilang kasalukuyang record, kung saan meron na nga po silang hawak na 8 game winning streak plus isang beses pa lamang nga po silang natatalo sa kanilang huling 11 games ngayong season. At kahit man nga po nananatili pa rin ng Houston Rockets sa ika-11 pwesto sa standings ng Western Conference, ay naidikit at naibaba na rin naman nga po nila sa 1.5 games ang kalamangan sa kanila dito ng ika-10 seed na Golden State Warriors na nagdedelikado na rin naman nga pong hindi makapasok sa play-in tournament ngayong taon. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang may good news si Dwight Howard sa Los Angeles Lakers. Ilang araw lamang nga po mga katrops ang nakakalipas mula nang sabihin ni Dwight Howard na gusto nga po niyang bumalik sa Lakers, ay ibinulgar na nga po nito na hindi nga na po totoo ang lumabas na balita ng mga nagdaang linggo na pumirma na siya ng kontrata sa isang professional team sa bansang Puerto Rico. Gayong mas prioridad pa rin nga po nito na makabalik sa NBA bago pa man magsarado ang mga koponan sa pagkuha ng mga free agents sa darating na April 15, kung saan dito na nga po isasabit ng mga teams ang kanilang official lineup na gagamitin sa play-in tournament at playoffs. Bukod rin nga po dyan mga katrops, ay meron na rin naman nga pong deadline si Howard sa pagperma sa alok sa kanyang kontrata sa Puerto Rico na magsisimula na nga po ang season sa April 2. Kaya kailangan na lamang nga pong malaman ni Howard kung desidido pa rin nga po ang Los Angeles Lakers sa pagkuha sa kanya. Sa madaling salita, available pa rin nga po talaga si Dwight Howard ngayon sa free agency market kung kakailanganin pa ng Lakers ng isang bagong center bago pa man sila pumasok sa kanilang kampanya sa play-in tournament at playoffs ngayong season.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.